Naniniwala ako na kayang magbago ng kahit sinong tao para sa kabutihan. Walang pinagkaiba sa atin si Elizabeth, isang biktima ng kasamaan ni Judge Balmores.
Natuwa nga ako nung sinabi mo pupuntahan niya ako dito eh. Pero wala. Hindi pa rin ako yung priority niya.
Can we really entrust our victory sa last minute support na nakuha ko?
Don't worry. Para mo naman ako hindi kakilala niyan eh. You know very well that my bag of tricks runs deep. So I assure you, victory is ours.
Hindi na nag-share ng plano sa akin si Dad. I'm sorry, Abra.
Ano ginagawa mo dito?
Labas! Parang awa niyo na huwag niyo ako sasaktan. Si Attorney Abra nagpapasok sa akin dito.
Ano sabi mo? Ha?
Jane!
Ano Jane?
Jane! Jane!
Pagmamanipul ang ginawa mo kay Abra? Ha?
Ha? Hindi ako lalaban. Ayoko lang mapatay ni Dad.
Ano pinaplano mo sa amin, ha? Ano? Sabihin mo kung ayaw mo patayin kita! Sinungaling mo?
Jane! Jane! Jane, anong ginagawa mo? Okay ka lang ba?
Ayos ka lang? Ha?
Anong ginagawa mo?
Anong ginagawa ko?
Baka mabinat ka.
Ilang araw lang ako nawala.
Kakalabas mo lang ng ospital.
Ilang araw lang ako nawala kung sino-sino nang pinapapasok mo dito.
Mabinat ka. Anong ginagawa?
Nasisiraan ka na ba?
Ikaw nasisiraan ka na ba? Kakalabas mo lang ng ospital!
Kung bakit inabandona mo ako sa ospital? Yan ba?
Alam kong napakalaking kasalanan ko sa'yo, Jane. At sana mapatawad mo ako balang araw. Pero hindi yun yung rason. Wala akong magawa. Kinailangan ko siyang iligtas dahil papatayin siya ni Judge Balmores. Biktima rin siya. Biktima siya gaya natin.
Abra, Abra,
Biktima siya gaya natin. Anong gusto mo gawin ko?
Please lang! Please lang! Kung gusto ko magtanga-tanga, huwag mo kaming idamay dito!
Yung kalagayan mo yung nasa isip ko ngayon. Hindi ko alam bakit ka ganito kagalit.
Hindi ko din alam bakit ka nagpapapasok na ibang tao dito!
Kasi papatayin na siya!
Abra, mahal kita.
Babawiin ko sila at all costs.
Ayun sa'yo, Abra.
No one refuses the judge.
Ewan ko na.
Batas ang gagamitin ko para durugin siya.
Kanila, papahirapan ng mga makapangyarihan, lalo pag nasa baba kanila, para ka lang langgam madali na tapakan. Hilahin kanila hanggang mawala ng pag-asa at makakapitan. Ganito na ba ang kapalaran ng bawat isa?
Sa huli, gustong mangarap hindi para sa sarili, kundi para sa iba. Kahit mahirapan na gawin sa lipunan, puro sakin, pinipilit ko pa rin abutin. Alam ko na madaming pagsubok ang dadaan, kahit na kamatayan man sa atin nakabang. Kaya di ka pababayaan, ipaglalaban, hahawakan ang kamay.
Ko ay maninindigan para sa lahat, kahit na ayaw ko na ang hustisya ay mailap. Di ko isusuko sa lahat, kahit na malabo pa. Di ko isusuko, papaluin ang mga api. Ipaglaban kita hanggang sa huli.
Okay ka lang. Matanong nga kita. Maaaring hindi ka na sinasama ni Judge Balmores sa pagpaplano niya. Pero magkasama pa rin kayo sa mansyon. Baka may nasagap kang balita. May nalalaman ka ba na kailangan namin malaman?
Pasensya ka na, Abra, pero hindi ko pwedeng sabihin. Pag nalaman ni Dad, siguradong papatayin niya ako.
Elizabeth, huwag kang mag-alala. Ligtas ka dito. Kung piliin mo gawin ang tama, sama-sama tayo sa laban na ito.
Judge, nandito po si Gob.
Judge Balmores,
Mister Uy, so what brings you here? Kumusta ang halalan on ground?
I was hoping you can answer that. Dahil ilan na rin sa mga tao ko nahuhuli. At marami rin election interference ang nare-report sa Nelico.
Well, you know, that's commonplace. Ganyan naman talaga nangyayari sa mga halalan eh. Kaya there's nothing to worry about.
Well, I think we overestimated the attempt of my assassination plan. Dahil kahit saan ako tumingin, kahit na wala na yung mga dokumento, halatang halata pa rin maraming supporters si Mercy.
Don't worry, Leonardo. Well, I must admit, natural at organic yung mga supporters ni Mercy. There's no question about that. Pero alam mo, lahat ng mga yan, as in lahat-lahat, iisa lang ang katapat. Pera. Kasi, limang milyon, sampung milyon, kahit na ano pa ang prinsipyo ng mga yan, mabibili at mabibili yan.
Isasama mo ko?
Kung pipiliin mo ang tama, kakausapin ko si Jane para unawain ka. Okay?
Sigurado ka pa talaga sa babae niya?
Wala mo na sa akin to.
Sige. Usap tayo. Bakit ka nandito?
Alam mo, ikaw naman kasi, masyado ka nagpapapaniwala sa mga nakikita mo. Alam mo, Leonardo, ang tunay na kapangyarihan, hindi yan basta-basta nakikita. Nararamdaman yan.
But how can I have the power if I don't have the vote to get elected?
<laughs> Relax. Just wait. Alam mo, Leonardo, kung hindi natin yan makukuha sa santong dasalan, kukunin natin yan sa santong paspasan. Cheers.
To the power.
Bakit ka nandito? Sagot!
Sana hindi pa huli ang lahat. Pero i-hijack nila Dad ang mga sasakyan ng mga botante sa obispo para hindi sila makaboto.
Kailangan natin mailigtas si Kaprodel. Saan daw?
Hindi ako sigurado pero baka doon sa hindi matao sa may unahan.
Paano kung pinagloloko tayo eh? Paano kung ambush yung maaabutan natin doon?
Wala kang tiwala. Sa ngayon, I'm your best chance para pigilan ng plano ni Dad.
Maling option yan.
Ah, maling option? Sa tingin mo, ngayon, sa ating dalawa, sino mas may pakinabang?
Gaga pala talaga tayo!
Uy, Jane, tama na! Oo, oo. Ang importante, mailigtas natin si Kaprodel. Kaya sayang lang yung oras na ginagawa natin dito. Tama na!
Maran ko mga ito. Tabi! Boboto pa kami! Walang bababa, ha? Diyan lang kayo! Walang bababa! Hoy! Anong ibig sabihin nito? Huwag niyo sila sasaktan! Walang bababa! Diyan lang kayo! Walang bababa!
Anong ibig sabihin nito?
Pasensya ka na, Kap. Pinapasarado yung kalye.
Huwag niyo sila sasaktan! Huwag niyo! Huwag niyo sila sasaktan!
Dito! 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 Dito!
Naalala niyo yung sinabi ni Ma'am Mercy?
Papatayin!
Kung sama-sama, may pag-asa. Ilabas niyo mga cellphone niyo. Videohan natin sila. Hindi pwedeng palampasin yung mga ganito.
Tama, Kap. Video niyo mga yan.
Videohan natin sila!
May pa-video-video pa kayo nalalaman, ha? Kunin ang mga cellphone na yan!
Labag sa batas yan!
Ito lang ang batas natin ngayon.
Wala man kaming ebidensya. Lahat kami testigo. Alam namin na tao kayo ni Mister Uy!
Dali na mga yan!
Huwag niyo sila sasaktan!
Tignan natin kung makapagdemanda pa kayo. Dali na mga yan!
Huwag niyo sila sasaktan! Huwag niyo sila sasaktan!
So, ano na, Miguel? I need your decision. What's funny, huh? What's so funny? Sumagot ka!
All of this. They almost got me, you know? They actually got me to accept my fate. Na kailangan ko makatakas dito para makapaghiganti. Or die trying. And then your mask fell. Tapos gawa-gawa mo lang pala lahat to? <laughs>
Kapal talaga ng mukha mo, no, ha? After everything that I've done for you, you're my nephew, but I treated you like son. Tapos ito gagawin mo sa akin? I shouldn't have taken you in.
I get it, you know. Mas gugustuhin mong dumito na lang ako kaysa patayin ako. At hindi mo rin ako papatayin for the sole reason na magkatugo tayo. Sigurado ako kung hindi ako to, if I were someone else, nasa kabilang dulo na ng bansa ang bangkay ko.
What's your point?
The point is, I can respect this.
I even admire it. All of this para lang turuan ako ng leksyon. To show me that you care. Para ipakita sa akin na mahal mo ako bilang kapamilya. Tough love. Love nonetheless.
Hello? Ano pa nangyayari?
Hinijack ni Brando sina Cap Rodel at ang mga botante ng Barangay Obispo.
Oh my God, baka kung anong mangyayari kina Cap Rodel.
Mercy, huwag kang mag-alala. Hindi ko sila hahayaan.
Kasama mo ba sina Pido at Obet?
Kailangan nilang tutukan ng mga polling stations, Jane. Ingat. Kami na ni Jane at ni Elizabeth ang bahala dito.
Mag-iingat kayo.
Maayos na ng lahat, Mercy. Jane, madulas. Elizabeth.
Sabi ko nga sa likod namin.
Yun naman, Grace.
Jane, tama na. Dahan-dahan. Ulo mo.
Rachel, ikaw muna bahala kay Fatima.
Anong gagawin mo, Merce? Don't tell me tutulungan mo sina Abrang iligtas si Cap Rodel. Masyadong delikado yun.
Naging delikado ang buhay ng mga taga-barangay Obispo ng dahil sa akin.
Pero kailangan nila ng leader. Paano kung mapahamak ka?
I'm doing exactly as a leader should. Huwag ka mag-alala, Rachel. Kailangan ko silang tulungan. The only person who can stop this can't hurt me.
Thank you. Thank you, Mother You.
Ginawa ko lang naman to para sa kapakanan mo eh. Para sa kapakanan natin. Tayong dalawa na nga lang ang natitira para ipaglaban ang pangalan ng Aguirre. To take our power back. To bring back our name to its former glory. Sino pa ba magtutulungan? Di ba tayong dalawa? Ha?
Yes.
Juan, kailangan ko marinig sa'yo na hindi mo na kukwestiyonin at susuwayin ang mga plano ko. Do I have your word? Huh?
You have my word.
I know you'll come around. Now, so let's take what is rightfully ours. Huh?
Hoy! Ano ginagawa niyo?
Elizabeth!
Tayo! Kumusta ka?
Okay lang.
Kung kakailanganin.
Ako wala.
Kailangan natin hanapin si Cap Rodel. Mainit pa. Hindi pa sila nakakalayo.
Saan nila dinala yung mga botante ng Barangay Obispo?
Hindi ko alam. Ang narinig ko lang, dito nila haharangin at ililigpit.
That's my girl.
Ako ay maninindigan para sa lahat, kahit na alam ko na hustisya ay mahirap. Di mapipigilan, di titigilan.
Para ka naghahunt. Pag-aaralan mo ang bawat galaw niya. Doon ka gagawa ng plano kung saan at kailan ka aatake.
Kung gusto natin silang iligtas, ibigay natin ang gusto ni Dad.
Mag-ingat ka.
Mas nagtatagal ang oras kapag naghihintay.
Isa! Dalawa!